So sa ilalim ng mga Amerikano, diyan na nila medyo aayusin yung ano, yung korte.
Mm.
Ang pinaka-importante sa lahat niyan, magkaroon tayo ng konstitusyon, di ba, no?
Correct. Mm.
Kasi doon manggagaling yung kapangyarihan ng mga korte, di ba, no?
Oo, oo.
Konstitusyon, batas, di ba, no? Pagkatapos yun nga, sa kaso ng mga criminal cases, magkakaroon ng kodigo penal, di ba, no?
Oo.
Na lahat yan mabubuo doon sa panahon na ito ng ano ng ng mga Amerikano, no? So, unti-unti yan magta-transition. Hanggang ngayon, actually, ginagamit natin yung Kodigo Penal. Tapos, marami sa ating mga batas, tinitrace din natin dito sa sa panahon na ito.
Mm. Panahon ng Amerikano.
Oh.
Actually, med, sa tingin mo, nagkaroon ng pagsasaayos nung panahon ng Amerikano.
Oh.
Na, nagkaroon din ng definite na Supreme Court, na mga Pilipino yung mga judges eventually yung ilalagay dyan, ano?
Hmm. Well, good and bad yan eh. Good and bad. Kasi ang ginawa ng mga Amerikano dito, okay, pag ganito ang kaso mo, eto ang parusa mo.
Mm.
Di ba?
Parang masyadong naging fixed eh.
Finix nila eh. Oh, Phoenix nila.
Ali-
Maganda yon, maganda yon kasi maganda yon kasi alam mo, pag nakapatay ka, ganito parusa mo.
<laughs> Oo. Oo.
Pero kasi doon sa sistema naman ng mga Espanyol, pag sinabi na, eh, mukhang di naman sinasadya o alam mo yon, ganito, ganito, ganyan.
Oo. At, at one point, meron din konting at one point, may konting kalabisan din.
Baka gaanan din nila yung parusa.
Kasi halimbawa, yung halimbawa, bus driver ka, tapos merong lumusot na hindi mo naman nakita, pero lumusot siya na, na motorsiklo, na nabangga mo, napatay mo, hindi mo naman kasalanan.
Mm. Mm.
Pero meron kang ano, ano yun, homicide yun.
Liability. Oo, may liability ka.
Homicide yun. Bigla, bigla na, wala ka namang ginagawa, hindi naman ikaw yung may kasalanan, yung napatay mo ang may kasalanan, ikaw pa ang kulong.
Na so sa arbitrariness ng Spanish system, minsan may ano din, may may awa din doon, di ba, no? Kasi siyempre pagka napaliwanagan na eh parang wala naman talaga, hindi man sinasadya o ano, di ba, no?
Hmm.
Baka pwedeng gaanan yung yung sentensya o baka nga wala pang sentensya, areglo na lang, di ba, no?
So, so halimbawa, pag sinabing S A L N yung kasalanan mo, di ba?
Eh,
Eh, S A L N lang naman yan. Eh, forma, for formality lang naman yan. Eh. Pwede namang palampasin na muna natin yan.
eh bakit daw si Corona? <laughs> Oh, yun ang, yun ang ano doon. Eh, bakit daw si Corona?
Bahala na kayo. <laughs>
Oh, di ba? So, yun. Ano ba? Nga?
So, may ganun. Ibig sabihin, ah, ngayon, ah, nakita nyo yung kaibahan. Bali, in wrapping up, ano? Nakita nyo yung kaibahan. Panahon ng mga ninuno natin, punong-puno ng konteksto, no?
Mm.
Dahil demokrasya, minsan datong nagdedesisyon, minsan mga bumabitsara. Pagdating ng Espanyol, medyo na-carry over yung ganon dahil yung mga gobernadorcillo, eventually, nagkakaroon sila ng powers to, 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 to make parusa. Noong unang panahon, ang pagpaparusa ay hindi talaga for ano, kasi ngayon sinasabi nila, eh ikukulong para magbago.
Mm. Oo.
Para magbago. Noon, parusa talaga yan.
Re- Reforma, kumbaga.
Oo. At yung Filipino concept, nakita natin yan sa salitang katwiran at salitang katarungan, ay actually ito ay tungkol sa uh, hindi lang yung pagpaparusa per se, kasi akala natin pag sinabing justice, retribution lang eh.
Mm. Mm.
Pero yung ikaw mismo, sa'yo dapat nagmumula yung katarungan.
Mm.
Sa'yo mismo nagmumula yung, uh, uh, yung, yung katwiran, which is, paano tayo gumagalaw bilang isang tao sa pang-araw-araw, sa, sa tamang landas.
Mm. Mm. Mm.
So I think yun yung mahalaga. Ngayon, makikita mo sa panahon naman ng from the American period na mayroon tayong ganitong, yan yung sinusunod pa rin natin hanggang ngayon na korte, no, na system of justice, uh, evidence-based, parang mga historiador din. Di ba? Yung mga abogado natin, may sinabi nga dito eh, pleading, sabi ni Patrick Hook, pleadings ang labanan sa adversarial appellate practice. Diyan masusukat ang tikas ng skills sa pagsulat at bibliography ng mga panyero at panyera.
Ah.
So, parang ganun din yung history eh. Evidence ang hinahanap, presentation of evidence, ano yung pinagmulan, fact-based. Hindi pwede yung mga quote-unquote fake news pagdating sa mga huwes sa korte.
Pero ano din, ang, ang, well, yun nga, katulad ng sinabi natin, may advantage at disadvantage yung sistema natin simula nung unang panahon hanggang sa panahon ng mga Espanyol, di ba, no?
Hmm. Uh-huh.
Kasi, minsan din naman talaga, no? Pangit din na bulag ang hustisya, di ba? Kasi minsan, baka kailangan mo naman ng konting understanding, di ba, no? Konting leniency.
Konting awa.
Oo. Eh, hindi rin. Hindi naaawa ang, ang hustisya kasi siya nga ay bulag, di ba, no?
Bulag. Woo!
Kunwari lang. Di ba?
Woo! Eh kapag kumalansing na yung pera minsan, sabi nga ni Erap, ah, uh, ang tawag dyan, hoodlums and robes.
Mm.
Siguro magtatapos ako doon sa ano, no? Um, kasi may hoodlums and robes, di ba, na tinatawag natin. Pero yung mayroon ding mga, may mga judges din na mga heroes in robes. So, so inaalala natin dyan kung si Abad Santos, syempre.
Jose Abad Santos.
Yun ang, kung Chief Justice ang ano, no, yung honor.
Oo.
Ta- si ano yan, si Jose Abad Santos yan. Yan ang, yan ang batayan ng ano, no?
Actually, nung unang panahon, lahat sila mga matitindi. Mas ngayon sila, no? Sila Cayetano Arellano, Florentino Torres, Victorino Mapa, di ba?
Hmm. Si Laurel. Jose P.
Oo.
Laurel, oh.
Oo. Sila ano pa, itong sila V.
Victorino Mapa, yung L R T station yun eh, di ba?
Mapa. Oh, V. Mapa.
Oo.
Chief Justice yan eh, si V.
Oo, oo.
Mapa. Di ba? Pagkatapos, sino pa ba to? Sila, ano, sila,
Makasyar?
Ah, med- medyo late na yun sila makasyar eh.
Oh, late na to eh. Oh, late na to.
Yung mga American period na mga ano, na mga na mga justices matindi.
Mga justices. Uh,
Naging Chief Justice ba si Ignacio Villamor? Na naging presidente ng yung president yun tsaka tsaka justice yun eh.
parang U P president yata. Nakalimutan ko na yung mga justices eh. Yung, uh,
Mamatindi ang mga yan. Matitindi sila nun. No? Kumbaga, respetadong respetado talaga. Ngayon, ang isa namang problema nga natin din sa may batas, sige, pasok natin si Duterte, is that, alam mo, yung, yung existence ng mga taong kagaya ni Duterte ay indikasyon na hindi masaya ang taong bayan sa hustisya eh.
ah, ah. Nag-fail yung justice system.
Yung justice system, no?
Kasi yung tao gusto nila ngayon, swift justice, kahit walang due process, na isa sa mga karapatan natin sa Bill of Rights, eh sinasabi na lang nila, eh kung adik yan, patayin na lang yan.
Pero kasi nga, ang nangyayari, ginagamit yung due process at human rights at kung ano-ano pa para para pag ano eh, para yung yung kriminal ay makatakas, yung maka hindi siya maano, hindi siya katulad ng tingnan mo. Ito sila Kerwin, di ba, no? Umamin to na ano eh, umamin ito na na drug lord, di ba, no? Pero dahil sa due process, baka makalaya pa, no? Unless hanapin siya ni Marvin Marcos, no? At ihabol sa ano, at ihabol doon sa kanyang sa kanyang tatay, di ba?
Nak, matindi yan. Mati- matindi yan. Matindi yan. Pati yung ano, pati yung chief of police ng Iloilo ngayon.
Wala, hindi siya natuloy doon.
Uh, ay, hindi ba natuloy?
Hindi siya natuloy si Espenido.
Oo. Oh.
Hindi siya natuloy doon, no?
Nako. Hindi sa natutuwa ako doon ha, pero nako.
So, hindi. Wala naman tayong sinasabing tama ito o mali, di ba? Ang sinasabi lang nga natin, nagre-reflect yan na yung mga tao, meron silang idea ng ano ang hustisya para sa kanila.
Baka bumabalik sila doon sa pre-colonial.
Bumabalik nga. Bumabalik nga doon.
Yung pre-colonial.
Actually, hindi bumabalik. Hindi nawala yun eh. Yung, oo, nandun yung ganong klase ng notions ng, ng, ng hustisya.
Nandyan pa rin naman, no? Y-
Kasi,
ano yung eye for an eye? Kan, a, an, a tooth for a tooth.
hindi, saka yung hindi na kailangan ng mga ano, ng mga teknikalidad, di ba? Kasi dito naman sa Pilipinas, sa totoo lang, yung mga pangyayari dito, alam naman ng lahat kung ano nangyari, di ba, no?
Uh,
Wala lang gustong magsalita, tumistigo, pero alam mo na sa bulong-bulungan kung ano nangyari, di ba, no?
umamin.
So, halimbawa, pag bigla nawawala si Xiao Chua, alam mo na kung ano nangyari doon, di ba? Hindi na kailangan magtanong, hindi na kailangan patunayan pa sa korte kung ano nangyari doon.
Hindi ko na maintindihan yung usapan ngayon.
Alam na ng lahat. Alam na ng lahat kung ano nangyayari. So, gustong bumalik ng mga tao eh.
Mm.
doon sa mga ganong klase ng ano, 'di ba, no? Ah, na mas mabilis, mas swift, oh, mas swift, mas effective, mas efficient yung justice system. Kasi ang nangyayari din, no?
Pero, mm.
Sa pamamagitan ng mga teknikalidad, 'di ba, no?
Oo.
Yung mga yung mga talagang dapat parusahan ay hindi napaparusahan.
Pero alam mo, alam mo, alam mo, ayoko rin naman natanggalin yung standards ng due process.
Injustice 'yun, injustice 'yan. Mm.
Kasi lalo na sa panahon ngayon na may modern technology na mahanap tong mga ebidensya na ito, mas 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 pwedeng tumibay yung paghahanap ng ebidensya. Kasi nga dati wala namang finger fingerprint.
Ah.
Dati wala naman yung mga yung mga ballistic ano no, ah, examinations.
Ah.
Pero ibig ko sabihin, sana ako ako naman, ikaw, sabi mo rin, ikaw din, nagti- magtiwala pa rin tayo dun sa system, dun sa process.
Yes.
Una, wala naman din tayong magagawa kundi saligan ito.
Yes. Hindi naman ako eh.
'Di ba?
Ako, kung ako ang tatanungin, ayaw kong bumalik tayo doon sa <laughs> sinauna.
Mm. Yung sa dati, oo.
Oo. Pero ang sinasabi ko is, hindi ako po pwedeng maging bulag sa sentimiento ng ating mga kababayan. Ramdam mo din talaga eh. Ramdam mo din na medyo may frustration yung bayan sa ano, sa sa kawalan ng hustisya dahil sa mga teknikalidad.
So, basically, i- inaano mo lang, iniintindi mo lang, hindi mo gina-justify.
Oo. Hindi ko gina-justify. I'm trying to explain, sinasabi ko.
Ano yan, ha? Maliwanag yan, ha?
Oo.
Oo.
Hindi, ito, para, para wala nang ano, para walang ambiguities, no?
Mm-hmm.
Hindi ako pabor. <laughs> Bumalik tayo doon sa, alam mo yon, yung bahala na yung judge kung anong sentensya sa'yo, di ba? O kaya, mas malupit, wag nang paabutin sa judge yan, doon na mismo sa ano, sentensya na.
Oo, <laughs> sentensya na sa ano.
Hindi naman din ako, hindi naman din ako pabor kasi masyadong backward yung ganon, no?
O, ikaw na nagsabi niya na, so yung sinesentensya na doon pa lang sa kalye, hindi tama yun.
Tama naman, tama naman.
Hindi tama yun. Oo.
Kita mo naman nung ano, nung, nung, kaya lang kasi ang ginawa ko lang din naman is, nagbibigay din ako ng benefit of the doubt, di ba, no? O, may, may,
Sabihin, binibigyan mo din ng due process yung mga sinasabing pulis na gumawa nito.
yung mga pulis, huwag mo na sinasabi, pulis talaga.
Oh.
Yung mga pulis na nakakapatay, eh ako nga, malinaw naman yung mga Facebook post ko kahit balikan pa nila at screenshot pa nila.
Bigyan din ng due process.
Sinasabi ko, kapag itong mga ito ay napatunayan na lumabag sa batas, di ba, no? Na ito ay pinatay nila yung mga ano, yung mga yung mga tao, no? Extrajudicial nga, extrajudicial killings, eh kukundinahin din naman natin sila, di ba, no? At kailangan nga sila ay maparusahan, di ba?
Correct, correct.
Pero siyempre, kailangan patunayan din 'yon, di ba, no? May benefit of the doubt din.
So, advocates tayo ng justice ha, dito sa Dulotad. Ha?
Oo, oo. Pero ang sinasabi ko din is, maraming mga kababayan natin Lalo na yung mga medyo walang pera, walang, walang kakayahan, alam mo yon.
Walang mapangbayad sa abogado.
Oo. Hindi lang abogado actually ang binabayaran mo eh. Ang mas mahal yata, kung di ako nagkakamali, siyempre, sisirox mo yung mga dokumento, mag-iimbestiga pa. Kasi pag wala kang pera para, para mag-imbestiga, umaasa ka lang sa kung anong meron, di ba, no?
At kung ano yung anong meron, si Persida Acosta yun.
Oo, di ba?
Yung P A O yun, no?
Oo.
Yun ang ano.
Na, na hindi din naman lahat, eh well, siyempre, gagastusan lang din Dengvaxia kasi yan ay malaking, malaking kaso, di ba, no?
Malaking issue yan, no?
Pero marami yung mga ordinaryong kaso, wala din naman silang panggastos doon. So essentially, kung ano na lang yung makakatipid dyan, di ba? Kaya minsan maawa ka din sa mga P A O lawyers kasi
Ah, kasi yung P A O lawyers, public service talaga yun.
minsan nag-aabono pa yan eh sa awa nila doon sa ano.
Oo. Correct, hindi, hindi, ano siya, mga ano yan, public servants yan.
Yung mga, yung mga, yung mga, yung mga kliyente nila walang pambayad sa mga Xerox at sa mga kung ano-ano dyan. Minsan nag-aabono pa yung mga yan eh.
Mm.
So, ano din,
Minsan nakakaloka lang si Percy, pero ano yan, marami ring track record ng natulungan naman si Madam.
kaya nga, so ang problema din is hindi satisfied ang mga kababayan natin sa ganyang klase ng justice system na parang pumapabor sa mga mayayaman, sa mga may kapangyarihan.
So doon pa lang pala, pabor na sa mayaman. Una. Pangalawa, sa wika.
Pera. Oo.
Yung wika ay Ingles, di ba?
Oo. Oo.
Oo.
So, that's why may mga may mga kababayan tayo na dissatisfied. That's why siguro sa kanilang dissatisfaction, nakakaisip sila na baka mas maganda pa yung yung sistema nung unang panahon. Kailangan sensitive din tayo diyan sa ganyang klase ng mga ng mga rambling. So halimbawa, yung makikita nila yung mga drug lords na makakatakas pa kasi magagaling ang mga abogado niyan dahil madami silang mga pera, di ba, no?
Mm.
So may mga kababayan tayo na nag-ano na lang siguro, bugso ng damdamin, sasabihin, mas maganda pa kung uh, husgahan na kagad yan, sentensyahan na lang, wala nang korte-korte, di ba?
In fact, kapag nakakita ka ng krimen na sobrang tindi, yun agad eh.
May ganun, may ganun.
Yung, actually, kaya rin, kaya rin may human rights kasi yung human rights, yun yung nagpipigil sa instinct mo. Kasi ako, ang primal instinct ko talaga, ang primal instinct ko talaga, halimbawa, yung, yung nag-chop-chop na yun, ang una kong iisipin, patayin na yan eh.
Hindi, mali yan eh, mali yan. Pero, pero hindi human rights yun eh.
Diba? Mm.
Kasi, ang human rights humahabol sa Estado. Ang isang...
Ay, hindi, hindi. I'm not talking about Human Rights Commission. Ang sinasabi ko lang, yung human rights per se, to be heard, to have a trial, yun yung sa akin na ipatupad sa lahat.
Ah, okay.
Pero minsan, talagang nafe-feel, ako, ako, kailangan ko aminin yun, Pinipigilan yan ng isip ko. Pero yung minsan yung bugso nga ng damdamin, ay talagang magagalit ka talaga.
Dapat patayin na, oh. Dapat patayin na.
Oo, magag- hindi, magagalit ka. Yung mga ni-rape, yung mga, yung mga, yan, yung chop-chop, yung mga ganyan. Parang, ano eh, parang huwag mo nang buhayin yan kasi delikadong mga tao yan. Again, ano yan, kaya nga rin tayo modernong tao ngayon dahil nga, dahil ngayon, kailangan may, may bigyan ng hearing, patawan ng tamang parusa kasi yun yung ibig sabihin nun, pwedeng mag-apply ito pati sa sa'yo. Yun na lang, yung, yung pag-apply sa'yo, pag ikaw naman yung nakaso. Kasi ayaw mo naman na ikaw yung agrabyado dahil hindi sumusunod sa sistema. Okay?
So, yan, oh. Oh.
Oo, okay. Very good.